Vaccines nga ba ang dahilan kaya nagkaka-autism ang isang bata? Dahil may mga nagko-comment tungkol dito ay sasagutin ko ito gamit ang isang article mula sa WebMD na isinulat noong June 22, 2022. Ayon dito, vaccines don't cause autism. Nagsimula kasi ang debate dahil sa British researchers published paper noong 1998 na nagsasabing ang MMR vaccine ay nagko-cause ng autism. Nakatanggap ito ng publicity kahit 12 na bata lang ang pinagbasehan ng study dahil nagkataong noong panahong inilabas ito ay tumaas ang bilang ng mga na-diagnose na may autism. Dahil sa findings ng paper na ito ay gumawa din ng research ang ibang mga doktor upang alamin kung may kaugnayan nga ba ang MMR vaccine sa autism. Sa nasa 12 follow-up studies na ginawa ay hindi nakitaan ng link ang vaccine sa autism. Taong 2010, idineklara ng General Medical Council na malinaw na panloloko at pineke ng head researcher na si Dr. Wakefield ang resulta ng study at tinanggalan siya ng medical license. Napag-alaman din sa investigasyon na binayaran si Dr. Wakefield ng mahigit £435,000 ng isang abogado na naghahanap ng link sa autism at vaccine.